Yes, mga ka-Aquaman, another project na naman tayo. So ito mga ka-Aquaman, unique ito na pupuntahan natin. Kasi mamaya ipapakita ko sa inyo yung filter na binili nila. Ito yung mga filter na in-house filter. So mamaya explain ko sa inyo kung ano lang ang kaya ng in-house filtration na yan. Hindi naman ko sinasabi na huwag kayong bumili, pero gusto ko lang malaman nyo kung ano ang importansya ng filter na yon. Ano lang ang dapat paggamitan. Okay? So, ano naman ang papel ng Biosand filter? Yan. Maya explain natin yan. May nakakabit na silang in-house filtration. So ngayon, tumawag sa akin yung kaibigan ko. Sabi niya, sir, baka pwede natin anuhan ng Biosand filter. Sabi ko, tingnan natin. Nung makita ko, may nakakabit na na in-house filter, yung nabibili natin sa mga hardware, sa mga depot, mga ganyan. So ngayon, yung nakakabit doon, mayroon siyang 5 microns, mayroon siyang 10 microns, at saka may isang carbon filter. So ngayon, yung reklamo niya, bakit daw nangangamoy kalawang pa rin yung tubig at saka madilaw pag sa umaga. So ngayon, ito yung bigyan natin ng solusyon mga ka-Aquaman. Mga ka-Aquaman, so nandito tayo sa isang project natin. So itong household na to, bumili sila ng in-house filtration. Kagaya yung nakikita nyo ngayon. So may tatlong ano yan sa taas, yung finished product. Yan, mayroong 10 microns, 5 at saka activated carbon. Saka dito naman sa baba, yan, bago sipsipin ng pump, mayroon yan filtration, parang sediment filtration yan. So ngayon, yung source nila is shallow well. And then ito daw yung nirecommend ng tindahan sa kanila na filtration. So gumamit sila ng pressure tank. Ayan.
Tsaka pump. So ngayon mga kaibigan, medyo malaki yung gastos dito. Kasi yung bawat isa ng filter na yan, maabot yan ng 3,000. So sabihin na lang natin kasama na yung ano, yung pressure tank na yan, mga almost 40K. So ganito yung setup. Ganda siya kasi pressurized. Now, pagdating ng ilang buwan, na problema si sir dahil yung kanilang tubig, ganyan pa rin yung quality, madilaw. Tsaka mabaho, may amoy kalawang. And then, ito naman, ito na membrane na to, sabi ni sir, 200 daw ang bawat isa nito na maintenance. So ngayon, mas napagastos si sir sa kanyang filtration. At saka, kung makikita nyo, yung kalawang na yan, yan pa rin yung lumalabas sa kanilang tubig. Yan. So, naglilik siya. And then, sabi ni sir, magasto talaga. Saka hindi siya effective. So ngayon mga ka-Aquaman, gagasto ka nito, mas lumaki pa yung gasto mo kasi malaki din yung i-invest mo. So pag ganyan mga ka-Aquaman, pag mga shallow well, deep well yung mga ano nyo, yung mga source, huwag kayong bibili ng ganito. Sayang lang yung mga pera nyo dyan. Recommended lang to kung Nawasa or city water yung tubig nyo na supply. Yan, pwede yan. Kasi sediment filtration kasi ito mga ka-Aquaman. Pero hindi niya natatanggal yung mga iron or ano pa man na mga substance na nandyan sa tubig. Sayang lang yung pera nyo mga ka-Aquaman. So ngayon, yung gagawin natin dito, kasi nga gusto ni Sir masolve yung problema nila kasi naninilaw pa rin yung mga tiles nila. Gumawa na tayo ng Biosand Filter. Yung Biosand Filter kaya ng mga ganitong source na naninilaw, may amoy kalawang. So ayan mga ka-Aquaman, suggest ko lang, huwag kayong mag-invest ng mga ganitong mga filtration. Kasi sayang lang yung pera nyo. Magastos, may maintenance, tsaka mahal yung kanyang mga membrane na bibili nyo. Yan. Pag ino-offer sa inyo ng mga supplier nito, magtanong-tanong muna kayo sa mga may alam sa tubig. Yan. Hindi lahat ng mga filtration kaya ng ganitong setup, yung in-house filtration. So ngayon mga ka-Aquaman, dahil wala silang ganong space, dito tayo sa likod. So gagawa tayo dito ng frame. Dito natin ilalagay yung biosand filter. Yan. Nilagyan din natin ng footing, yung flooring dyan, para mas matibay. Kasi filling materials yung nandito sa likod. So yan mga ka-Aquaman, sinisimulan na natin itong project na to. Yun nga, napa-doble gasto yung may-ari ng bahay na to. Masasabi mo, Kuya Dante?
Okay. Lumaki yung gastos nila. <laughs>
Ayan. So, di tayo nagsasuggest ng mga ganitong mga filtration pag yung mga source nyo is shallow well or deep well, tsaka may mga kalawang. So ayan, itong membrane na to, ito 200 pesos daw yung bili niya.
Every month.
Halos hindi umabot siya ng every month, every week. So kung tatlo yan, nako, times 3 nyo na lang. So ayan. So ngayon tutulungan natin sila. Dito yung source nila. Ayan. Yan, dito yung source nila. Saka palagi silang bumibili ng purified water kasi nga hindi maganda yung quality ng tubig nila. Dito naman sa mga neighborhoods nila, may mga balon naman sila. Tingnan natin sa labas. So ayan mga ka-Aquaman, meron na tayong tatlong drum dito. Ito isa sa filter. Ito naman isa sa storage. Yan. Tsaka ito yung kanilang para sa raw water tank. So dito natin binutasan yan kasi dyan natin ilalagay yung bola. Alright, right now mga ka-Aquaman, lagay na natin yung storage tank.
Yan, so yan. Yung sa ibabaw mga kakwaman, mayroon niyang floater para automatic lang mag-shut off yung tubig. And this time,
Sige, pwede natin i-release.
ito na yung biosand filter nila. Yan. I-condemn na natin yan. Nakatap na yan sa kanilang outlet.
Kaya tanggalon na di.
Alright, good morning mga ka-Aquaman. So ngayon tapos na yung ating biosand filter at nandito si Sir Jonald para siya yung makapagsabi sa atin ano yung experience niya dati, kasi sinabi ko doon sa unang ano natin na mayroon siyang in-house filtration. So anong pagkakaiba ng quality ngayon ng tubig nang matapos na ang ating biosand filter? Sir Jonald, ikaw yung makapagsabi nito.
Yes, sir. Oo, sa base sa experience ko ngayon, yung dating household ko na ginagamit na filtration, panay ako gasto ng mga ano consumables niya. And then wala pa rin epekto yung tubig namin. Ganun pa rin, ano pa rin yung kulay niya, saka may masangsang na amoy. And then nasubukan ko kay sir yung Biosand niya. So far, within 2 days pa lang, laki na lang pagbabago ng tubig namin. Lalo na sa amoy, natanggal yung amoy at saka yung coloration sa tubig. Mas nag-less siya ngayon. Siguro maganda na to, patuloy na to, ano, tuloy-tuloy na to yung ano namin. Actually, safe nga siguro next mga few days, pwede na daw mainom yung ano namin, water. Yun. Kung ano, kung pwede niyong masubukan kay sir, kung just in case na may mga katanungan kayo sa mga, sa ano niya, sa project o sa Biosand, pwede niyo sa akin direct na lang.
Oh, okay, Sir Jonald, yes.
Salamat.
Ngayong umaga pa lang ano sir, nag-ano tayo, nag-test tayo ng tubig doon sa ating nag-hybrid tayo para at least magamit agad at saka mainom.
Oo.
Kasi hindi natin maiwasan, kailangan din natin makasiguro na malinis yung tubig. So naging goods yung result ano sir, nakita mo naman.
Yes sir, positive, very positive po. Oo. Maraming salamat sa Biosand. At least sa ngayon, nakakaano na ako ng time team, nakakatulong kung baga. Kasi dati problemada ako. Everyday kami nagre-refill, 20 gallons yun. Tapos isang ano, 2 days lang, wala na. Din na naman, pa-refill na naman. Sa ngayon, mas malaking natipid ko ngayon.
Ano lang talaga ako sa ano sa Biosand. Malaking pasasalamat ko kay Sir ano kay Sir Jam at sa ano sa Aquaman
Water Projects.
Water Project ni Sir. Thank you.
So yan mga ka-Aquaman, so successful tayo sa ating Biosand Filter dito kay Sir Jonald. Salamat Sir Jonald for the trust. And once again, ano kayo?
Good job.
Thumbs up. Thank you, thank you.
Time's up.